Mga kapatid, ako ay isang millennial. At karamihan sa mga millennials ngayon ay may anak na. Ako, kakaroon ko lang ng anak last year. Meron ng ilang beses nang na-promote sa trabaho. Minimum 4 times na-promote sa trabaho. O kung wala namang anak, eh may asawa na. O kung wala namang asawa, ay may mga pamangkin na na mga Gen Zs. Ito mga Gen Zs na to, eh, hindi nila alam kung gaano kahirap ang komunikasyon noon. Naalala ko, kung hindi ako nagkakamali, I was graduating sa high school nung nagkaroon ako ng mobile phone. Piso kada text. Social ka na kung yung phone mo may flashlight. At ang game, Snake. Nung ako ay nag-aaral ng kolehiyo, bibili ng card, prepaid card yung nanay ko. Prepaid card, piso kada text. Dos ata pagka ibang network. Kaya kung marami kang girlfriend nung high school ka, tapos nagkolehiyo ka, tiyak tanggal lahat dahil <clears throat> talagang putya, piso kada reply eh. At kada text ko nun, maximum. And there was a time na 1 week kung hindi nate-text yung girlfriend ko just because naubos ko na kaagad yung aking load. Kaka-text sa mga <laughs> bago kong kakilala na tao doon sa kung saan man ako napunta. So, ang communication nun mahirap, piso. And then, nagkaroon na lang bigla ng drop call. Sige. Bago tayo magpunta dyan sa drop call na yan, Samantalahin muna natin yung mga textmate, textmate noon. Nung piso pa ang text. 1 peso per text message. Kahit na wala ka namang sinasalihan kung ano man, ang grupo noon, hindi kagaya ngayon na Facebook group, join group, Ivana Alawi Fans Club, mga ganyan. AlDub Fans Club, KathNiel, KathDen, mga marketplace. Walang ganyan nung araw. GC, GC. Ang GC nung araw, ang group chat nung araw, o group text, kasi sa text ginagawa eh. Mga hindi mo kilala na for some reason, nasasali yung number mo doon. Tapos wini-welcome ka na bilang member ng Devil's Society for Justice. Mga ganyan yung pangalan ng grupo. Mga The Patriotic Lovers of the Philippines. Mga Bumblebees of the... Ganyan, may mga grupong ganyan na hindi mo naman makakilala ang tao. Pero for some reason, napunta yung number mo sa kanila. Siguro nung nagpapaload ako ng prepaid, tapos bigla ka na lang may mga ka-text. So magastos yun, piso eh. So, syempre kung may girlfriend ka, unahin mo na lang yung girlfriend mo. Pero sa mga panahon naman na wala akong girlfriend nun, or malantong lang ako talaga, nagre-reply-reply ako doon. Tapos hindi PM ang tawag noon, pero pina-private text ko yung mga ibang members na maganda yung pangalan. Kunwari, ang pangalan niya noon ay Hannah or Miles. May mystery pa noon dahil hindi mo alam yung itsura. Wala pa nung mga video call. And that is the eve of social media. So, kahit di mo alam yung itsura nung kausap mo, ka-text mo, ite-text mo. <laughs> Hoping na <laughs> maganda siya.
Pag hindi naman siya maganda, may mabubuong friendship. Kung aabot kayo sa puntong nagkakausap kayo na may drop call na. Ayan, hindi rin alam ng mga Gen Z to. Yung merong 1 second na pwede kang tumawag kung kanino tas libre. Di magre-ring. Kring! Hello, pababa mo. Libre yon, walang bayad. Tatawag siya ulit. Kring! Hi. Tawag kayo. Ang ginagawa mo? Baba ulit. Kring! Eto, kumakain. Baba ulit. Tawagan mo ulit. Kring! Patingin nga ako na. Hindi pala pwedeng tignan. Anong suot mo? Tapos tawagan mo ulit. Ring! Maong ay basag. Tangina, maong. Buisit. Anyway, mahirap nun hanggang sa naglunsad ang Sun Cellular. Alam ko yung Sun Cellular, pag-aari yan dati nung bago yan maging pag-aari ng Smart Telecommunications. Pag-aari yan, Smart PLDT. Pag-aari mo na yan ni nung may-ari yata ng Robinsons. So, pag nag-load ka ng prepaid, merong in-offer na line. So, postpaid yon. Babayaran mo siya monthly. At meron din naman sila mga prepaid wherein merong unli call ng Sun to Sun. Mga Gen Zs ito, 0922. Yan ang mga unang numbers ng Sun. Kasi ako Sun ako eh, 0922. Na Smart na ngayon. Sila yung unang nag-offer ng unlimited calls. So yung mga contacts mo during the time na naka-Sun, eh, unlimited call kayo. Hindi unlimited ang call. So, kung tatawag ako Sun, tatawag ako Smart or ibang network, mas mahal pa kung sa Globe ka tatawag. So, Sun to Sun libre. Makakapag-unli kayo. Nung nauso yon, malapit na akong gumraduate ng college. So, meron ka ng mga strangers na naging friends mo from the Devil's Society of Justice, <laughs> mga grupong ganun sa mga text-text. Tapos, nag-Sun sila. So, at dahil sa Sun na yan, eh, nung na-broken hearted ako, eh, wala akong matawagang iba, tatawagan ko yung nanay ko. Ma, ano ginagawa mo dyan, ma? Ay na, hirapan ako, ma. Broken hearted ako eh. Tayo na, biruin mo, tumatawag ka sa nanay mo dahil broken hearted ka.
Dahil syempre yung girlfriend ko nung time na yon nag-Sun eh. Di ba? So akala mo mahal ka niya talaga eh dahil naka-Sun siya eh. Normally pag nag-Sun yung naglumipat ng kunwari Smart siya tapos lumipat siya ng Sun Cellular, ibig sabihin mahal ka nun. Kahit sabihin mo may iba pa siyang SIM o iba siyang phone. Kasi gusto niya makakapag-usap kayo anytime. Unli call. So, yung mga Sun, naka-Sun nun na friends ko, feeling ko talagang brothers for life talaga. <laughs> Yung mga babaeng nag-Sun para sa akin nun, uy, putang ina. Fuck shit. Mahal ako nito. Tapos magbabago na siya ng network ulit. Kasi mag-o-offer na ng unlimited yung ibang networks din. So magbabago na siya ng ibang network. Kasi unli na siya sa iba <laughs> dahil yung boss niya na naging boyfriend niya. <laughs> Naka-Globe, unli sila. <laughs> Hindi nyo alam mga Gen Z yan, putang ina. Hirap. <laughs>